Punta naman tayo sa probate of a will. Ito yung, uh, yung sinasabi nating will, eh, yung act ng isang tao para i-dispose yung kanyang mga properties, ari-arian after death. And pag ito ay ginawa mo doon sa abroad, hindi dito sa Pilipinas, saan mo ipapaprobate yung will na yan? And this is a case of uh, uh, Lineta Sequia na isang residente sa Honolulu, Hawaii. At uh, namatay siya noong twenty seventeen at nagkaroon siya ng properties na naiwan sa Cebu, uh, worth eight hundred ninety-six thousand pesos. Yung mga kamag-anak niya, yung heirs, uh, filed a probate of the will doon sa Cebu City Municipal Court and then sa Regional Trial Court, pero ito ay na-dismiss. At uh, sinabi ng uh, korte na dapat doon sa Honolulu, Hawaii, ipa-probate yung will. Sabi ng Supreme Court, you also follow the citizenship of the testator or yung naggagawa ng will. And uh, dito dinistinguish ng Korte Suprema yung probate of a will at reprobate of a will. And uh, ang sabi dito, yung uh, probate of a will is governed by the rules of court where two million pesos or below can be probated in the municipal trial courts, while uh, two million pesos and below shall be handled by the R T C. Yung reprobate proceeding na sinasabi nila, uh, yung probate na nangyari sa Amerika or sa Honolulu ay pwedeng pa-probate sa R T C regardless of the value of the estate. So binalik nila itong probate of the will na dinismiss ng R T C para ituloy ng R T C yung probate of the will nung namatay na tao. And uh, yung R A one one five seven six, eh, hindi niya inamend ang Rule seventy-seven ng Rules of Court concerning the reprobate of cases. And therefore, uh, R T C of Cebu must take jurisdiction over the petition for probate of the will.